So girls, magkakaroon na ako ng bagong relationship. Diana, kapag nagkaroon ka ng bagong relationship, hindi na tayo magkaibigan. Kitty, anong ibig mong sabihin? Hindi na ako magbo-boyfriend buong buhay ko? Diana, sino ba yung bago mong boyfriend? Diana, gwapo ba siya? Girls, actually, hindi pa kami nagkita ng personal. Sa FaceTime lang kami nag-uusap. Well, eto siya oh. Ang cute niya. Meron din siyang aso. Wow! Diana, cool guy nga siya. Pero pag nalaman to ni Smiley, sigurado trouble. Ah, talaga, trouble? Sigurado ako may kausap ng ibang babae si Smiley. Sa tingin niyo, hihintayin niya si Diana forever? Girls, nakalimutan niyo na ba? Wala na talaga kaming pag-asa ni Smiley. Wala na akong pakialam sa kanya. Tsaka lalabas kami ni Lakota sa weekend. Ang sweet niya talaga. Excited na talaga ako. Wow, Diana! Lakota yung name niya. Well, kung mamamasyal kayo kasama ng mga dogs, mawawala na talaga ako ng kaibigan. Well, good luck sa'yo, Diana. Thank you, girls. Nasa akin talaga yung swerte. Nakahanap ako ng cool guy.
Oo bro, okay na kami ni Nat. Manonood nga kami sine mamaya eh. Two weeks ago pa yun, nag-away kami. Pero okay na kami, wala nang problema.
Patrick, ano namang gusto mong pag-usapan natin?
Tumawag yung ex ko.
Eh bakit mo naman sinagot yung phone?
Hindi ako yung tinawagan niya, yung mama ko.
Eh anong gusto niya? Ano namang sinabi niya sa mama mo?
Nagagalit siya, ba't di ko sinasagot yung phone ko? Malapit na daw siya bumalik, kakausapin niya ako.
So Patrick, kapag bumalik siya, kailangan sabihin mo sa kanya na tayo ng dalawa. Malinaw ba yon, Patrick?
O sige, kailangan matandaan ko tayo ng dalawa. Okay, sige.
Patrick, anong ibig mong sabihin tatandaan mo? Hindi ka ba seryoso sa akin?
Karina, seryoso ako sa'yo. Kapag dumating yung ex ko, sasabihin ko, ayaw na kita.
Ibon, sabihin mo nga dyan sa kaibigan mo na wag siyang mag-yellow jacket.
Bakit, Julie? Bawal na ako mag-yellow jacket? Ganun ba?
Hindi, Bravasti, kasi terno kami ni Ibon. Couple kami.
Oo nga pare, akala tuloy dito sa school, boyfriend ka niya. Paborito ko tong color yellow. Kung ayaw nyo, magsuot kayong green. Sino magbabayad ng mga cupcakes? Etong dalawang egg yolks?
Ano, Ice? Anong egg yolk? Hindi egg yolk yung ibon ko, ha? Siya yung love ko.
Ice, baka mamaya iniisip mo dinidate ko si Julie. Hindi no, ayoko siya. Ewan ko, terno kayong tatlo eh. Naguguluhan tuloy ako. Nakita mo na kilay, iniisip nila, boyfriend ka ni Julie.
Bravasti, ano bang suot mo sa loob ng jacket?
T-shirt, bakit?
Tanggalin mo yung yellow jacket. Mag-t-shirt ka na lang.
Ice, kailangan kailangan kita kausapin. Pare, Smiley, bad idea to. Good idea to. Kasi nire-respeto ni Diana si Ice. O Smiley, anong balita? Wala akong kinalaman sa Diana mo ah. Okay kami ni Nat. Ice, Ice, hindi yung gusto ko sabihin. Kailangan, kailangan ko yung tulong mo. Ice, sige na, please.
Ay, sige na, please.
Okay, kung pwede ako tumulong, tutulong ako.
Huwag kang titingin. Diana, nakalimutan mo na ba yung promise mo sa akin na mask? Nasaan na? Oo, Diana, ako din. Nag-promise ka sa akin. Nasaan na? Diana, hindi mo dapat sinabi sa kanila yung tungkol sa boyfriend mo. Ngayon, kukulitin ka nila. Okay, girls, ibibigay ko na sa inyo yung prinamis ko. Pero last na to ah. Wala na akong stocks. Kaya wag niyo na akong kukulitin, okay? O, eto na. Thank you, Diana.
Thank you, Diana.
Diana, nandito din ako, yung friend mo. Makinig ka, friend. Ang dami ko nang binigay sa yung mask, kaya wag ka nang humingi sa akin, okay? Diana, last na lang yung mask ko. Hello, Diana. Totoo ba na may bago kang boyfriend, ha? Single na ba si Smiley? Hoy, Blandy, nakalimutan mo na ba? Akin si Smiley, si Dima na lang yung sayo. Paano naman nila nalaman? Hindi ko alam. Wala kayong pakialam, girls. Bleh. Yes. Green, paano nagawa ni Diana yon? Kaka-break lang nila ni Smiley, pero may bago na siyang boyfriend. Maganda nga yun, may bago na siyang boyfriend. Eh di kukunin ko yung luma niyang boyfriend. Green, imaginein mo, kayo ni Smiley, tapos kami ni Dima. Tayo yung best couple sa school. Sigurado mangyayari yon. Leila, bantayan mo yung pintuan. Oo, hinahawakan ko. Oh, Leila, tingnan mo tong hairpins. Isusuot ko to, tsaka tong sneakers. Tingnan mo. Well, yung mga hairpins, okay lang, nakawin mo. Pero yung sneakers, ayoko nga, ginamit niya na yan. Amoy bago naman. Siguro isang beses niya lang to ginamit. Yana, gusto mo ba talagang makipag-date kay Bravasti na suot yung mga damit ni Diana? Sigurado mapapansin niya yan. Eh anong isusuot ko? Kasi si Bravasti gusto niya yung mga kumikintab, yung may rhinestones. Yana, dinate mo na dati si Bravasti. Dati naman wala kang mga kumikintab tsaka rhinestones na yan. Noon yon, pero ngayon gusto kong kumintab.
Teacher Mike, busy ka ba?
Teacher Mike, kailangan ka namin makausap. Lalaki sa lalaki.
Oh guys, biniglaan nyo naman ako. Gusto nyo ako makausap? Tungkol saan? Ano ba yon? Sige, mag-usap tayo.
Sige na.
Ah, Teacher Mike, nilalandi ako ni Blandy. Alam mo, Dima,
Okay nga yun eh. May gusto sa'yo yung babae. Teacher, ang problema, ayaw ni Dima sa kanya.
Oh, Teacher Mike, ayaw niya akong tantanan. Para siyang linta.
Oh, Teacher Mike, alam niyo ba sa toilet, nilips to lips niya si Dima?
Oh, Teacher Mike, pero ayaw ko. Alam mo, Dima, lalaki ka. Sabihin mo sa kanya, diretsuhin mo siya. Ayoko sa'yo, Blandy. Paano, Teacher Mike? Mas matangkad pa siya sa akin eh.
Oh, Teacher Mike, matangkad si Blandy. Walang magawa si Dima.
Okay guys, tama na nga. Lumabas na kayo. Sinasayang niyo yung break time ko eh. Ayoko pag-usapan yung pakikipaglandian niyo. Ganito ka ba talaga, Teacher Mike? Hindi mo ako matutulungan?
Okay, Dima, tama na yan. Tara na, tara na.
Kev, saan tayo pupunta? Anong gagawin ko?
Ewan ko pare, i-date mo na lang si Blandy.
Ay, nakaka-stress to mga teenagers na to. Dapat tinuruan ko na lang mga batang maliit eh. Babata, ang daming problema.
Ay nako, nandito na naman sila.
Kev?
Dima, hello!
Sige pare, hintayin na lang kita sa cafe ah. Bye-bye.
Blandy, ayaw ko sa'yo eh.
Dima, bakit ayaw mo ba si Blandy? Alam mo, malapit ko nang i-date si Smiley. Kaya kayong dalawa, tsaka kami ni Smiley, yung best couple sa school.
Ayoko makipag-date sa kanya.
Gusto mo?
Ano ba yan? Hindi yata ako sisiputin ni Ice eh. Subukan lang niya, lagot siya sa akin.
Smiley, dadating yun. Chill ka lang dyan, dadating yun si Ice, kilala ko yun. Oh, basketball players, ano bang kailangan nyo sa akin? Bilisan nyo ah. Walang nagbabantay sa cafe, kundi uubusin lahat nila yung pagkain dun.
Ay, sa wakas, Ice,
Kunin mo to. Ano to, Smiley? Regalo!
Para sa akin? Thank you. Baliw! Para kay Diana yan. <laughs> Akala mo, Ice, sa'yo yung regalong yan. Nababaliw ka na, no? Oo nga, Ice. Ano bang iniisip mo, ha? Ah, ganon. Tinatawanan niyo ako. Bahala na kayo dyan. Oo, Ice, sandali lang. Ano ka ba? Kunin mo to. Pwede bang pakibigay ito kay Diana? Ano? Bakit ako? Ba't di ikaw? Natatakot ka ba? Ice, di ba sabi mo tutulungan mo ako? Eh di tulungan mo ako. Ikaw magbigay kay Diana nito kasi nire-respeto ka niya. Ano ba ang laman yan? Ice, para kay Diana yan. So, secret. Okay, bibigay ko mamaya. Yes! Guys, sa tingin ko, malapit na malapit na kami magbalikan ni Diana. Okay guys, ngayon, mag-training na tayo. Ice, Smiley, sa wakas. Okay guys, mag-ready na kayo sa lesson natin. Kunin niyo yung mga notebook niyo at magsusulat kayo.
Teacher, wala akong dalang notebook.
Class, meron bang pwede magpahiram ng notebook kay Green? Kundi palalabasin ko yan.
Thank you. Leila, tawagin mo na siya. Eh paano kung hindi siya payagan ng teacher? Ano gagawin natin? Yana, kapag pinagpaalam ko siya, sigurado papayagan siya. Kitty, alam mo, malapit ko nang i-date si Dima. Blondie, wala akong pakialam. Pero si Diana may pakialam. Matagal nang walang pakialam si Diana kay Dima.
Girls, tama na yung daldalan.
Hello, teacher. Pwede ko bang i-excuse si Bravasti? Sandali lang.
O Leila, kumusta? Bakit naman?
Kailangan ko kasing buhatin yung mga mats sa gym. Eh si Bravasti yung pinakamalakas dito. Kaya pwede ko po ba siyang i-excuse?
O Bravasti, ikaw yung pinakamalakas. Tulungan mo si Leila. Teacher, bakit naman ako? Bakit ako magbubuhat?
Si Bravasti daw yung pinakamalakas dito. <laughs>
Class, walang nakakatawa. Tuloy niyo yung ginagawa niyo. Walang maingay.
Bravasti, sandali. Hello, Bravasti. Ako to si Yana, yung ex mo. Namiss mo ba ako?
Yana, di ba? Nasabi ko na lahat sa'yo. Sinabi ko na lahat.
Bravasti, hindi mo ba nakikita? Tingnan mo nga yung suot ni Yana. Ginawa niya yan para sa'yo. Oo, Bravasti. Alam mo ba kung gaano kabigat itong mga hikaw na to? Pero lahat kakayanin ko para sa'yo, Bravasti. Kung gusto mo.
Oo nga, ang lalaki ng hikaw na yan. Ayoko yan, ayoko.
Bravasti!
Bitawan mo nga ako. Hindi, susumbong kita sa teacher.
Leila, bakit hindi mo siya pinigilan? Well, Yana, sorry, pero walang taste yung Bravasti mo. Tingnan mo nga, ang ganda-ganda mo. Tsaka, ayoko magka-problema sa teacher. Pabayaan mo na siya. Nat, Nat, nag-text siya sa akin. Ako daw yung pinakamagandang babaeng nakita niya sa buong mundo. <laughs> Ang sweet. Diana, cool. Pero okay lang ba na hindi tayo pumasok? Nat, nagugutom tayo. Tara, kumain muna tayo. Tapos, ano yun? Ano bang mali sa akin? Sige, Diana, kumain ka na. Diana, ano to? Ayaw mong ipahiram sa akin yung damit na yan, pero binigay mo kay Yana. Nat, wala akong binibigay sa kanya. Yana, anong ginagawa mo dito? Bakit suot mo yung damit ko, yung sneakers ko, tsaka yung mga earrings ko? Bakit? Leila, anong gagawin ko? Diana, mas mabuti pang wag mong kausapin si Yana ngayon. Meron siyang pinagdadaanan. Nabasted siya ng lalaking gusto niya for the fifth time. Mababaliw na siya. Wala akong pakialam kung mababaliw na siya. Ibig niyong sabihin, pumunta kayo sa closet ko, sa dressing room ko, kinuha niyo yung mga gamit ko nang walang paalam. Diana, forgive and forget. Tara, Diana.
Doon tayo sa toilet.
Isusumbong ko kayo kay Teacher Mike. Kumukuha kayo ng gamit ng may gamit. Tara na nga, Nat. Ice, hello! Igawa mo nga kami ng masarap. Gutom na gutom kami ni Nat. Upo ka na, Nat. Ice, sikreto natin to ha. Huwag mo kaming isumbong kay Teacher Mike, please.
Diana, kailangan kita makausap. Nat, lumabas ka muna.
Ano? Meron ba akong hindi alam? Diana? Nat, may bago akong boyfriend. Alam mo yon, di ba? Hindi ko alam kung anong sinasabi niya.
Nat, please, lumabas ka muna. Importante to. Kailangan kong makausap si Diana.
Ano? O sige, pinapanervyos niyo naman akong dalawa. Lalabas na ako.
Ah, okay Diana. Ano kasi eh, may bibigay ako sa'yo. Regalo para sa'yo.
Ice, ano to? Anong nangyayari? Ano yan?
Diana, buksan mo muna.
Ice, alam mo naman di ba may bago akong boyfriend?
Buksan mo muna. Papaliwanag ko mamaya.
Okay. Oh my God, Bunny! Ang cute! Ice, paano mo nalaman na gusto ko ng mga bunnies?
Alam mo Diana, mahal na mahal ka ni Smiley. Mahal na mahal ka niya sobra. As in super.
Ice, ano namang kinalaman ng regalo na to kay Smiley? Ang cute! Ilalagay ko to malapit sa mirror.
Alam mo Diana, love na love ka talaga ni Smiley. Pinapabigay niya sa'yo tong regalo.
Well, sabihin mo sa Smiley na yan na ang cute ng bunny. Alam mo kung talagang mahal niya ako, siya dapat ang nagbigay sa akin yan. Guys, pwede na ba akong pumasok? Nagugutom... Ano yan? Pwede ba i-explain niyo sa akin kung anong nangyayari? Nat, huwag kang mag-isip ng masama. Galing to kay Smiley. Inutusan niya si Ice na ibigay sa akin to. Ice, sabihin mo, totoo ba to, ha?
Oo Nat, Diana, mahal na mahal ka ni Smiley. Kung ako sa'yo, patatawarin ko na siya.
Ice, please, umalis ka na. Ipagluto mo kami, nagugutom na kami.
Diana, pag-isipan mo.
Diana, kailangan mo ba talaga yung new boyfriend mo? Pakipagbati ka na lang kay Smiley. Mukha namang mahal ka niya. Nat, sa totoo lang, miss ko na talaga siya. Well, Diana, alam mo naman kung anong gagawin. So, pupuntahan ko na siya? Go, girl! Takbo na! Bilis!
Nat talaga lang ha, iniisip mo nakikipaglandian ako kay Diana?
Ice, kung sa tingin kong nakikipaglandian ka kay Diana, sigurado nakatikim ka na sa akin. Gumawa ka na nga ng pagkain.
Huh? Diana?
Oo, Smiley!
Diana, seryoso?
Oo, Smiley, ako to. Tsaka thank you dito sa bunny, ang cute.
So pinapatawad mo na ako?
Mm, siguro. Mm-mm.
Talaga?
Guys, oo, nagkabalikan na ulit kami ni Smiley. Ano sa tingin nyo? Tama ba yung desisyon ko? I-comment nyo sa baba, ha? <laughs> Okay, like this video and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell. Bye, guys!